Manalangin tayo at magpuri sa Diyos na naglalang, nagdulot ng biyaya sa mundo. Sa maliligaw gabay at dulot, ilaw siyang magniningning, pag-ibig ng Diyos ay darating. O ating pasalamatan ang Anak at Espiritu, kaisa ang hinirang aawit. Buksan ang puso at ang mata sa biyayang sa aming dulot niya, kahit iba't iba, isang pamilya. Muli pa lang makita niya ang puso ng bawat isa, pag-ibig at pag-asa ang madama. Panahon ng dakilang saya. Panahon ng dakilang saya. Panahon ng dakilang saya. Yes, Lord, amen. Thank you, Lord. Maraming salamat, Lord.
Hello.
Namatay kanina. Paano to?
Hello po.
Huwag mong mamatay.
Ah, palakpakan po muna natin sila.
Hindi namatay.
Ngayon naman po, idadako tayo sa mga kid presentation. Ah, ito po yung ano, memory verse ng mga kid. Ah, kasama po.
Asan na yung upuan?
Ayan po. Ah, una po natin, ito po yung mag ano, ah, mag bubukas po sila ng memory verse sa Bible ng mga kabataan ah, na tinuruan. Kaya po, ang una pong mag ano, si Ezekiel Tulod, dito po sila. Ayan po. Meron mga ano? Nasaan na? Wala?
Te, Alma. O, i-video mo si Ezekiel.
Yung ano niya? O,
Ladong kinuha.
kinuha pa lang?
Mm.
Ano ba yan? Ayan na lang ba? Kaya, kasya ba doon?
Ayan oh.
Ayan pala oh.
Yan.
Yan. Hindi Kaya mo, kaya niyo yan.
Yan, dito, bebe.
Ayan na po. Ayan. Palakpakan po natin si Ezekiel. Hello. Ezekiel. Ayan o. Oh. Okay. Ayan po.
<laughs>
Palakpakan po natin. Ayan. Taas. Ayan.
Magandang hapon po sa inyo mga kapatid.
Lakasan mo, bebe.
Magandang hapon po sa inyo kapatid po at mga magulang.
At mga magulang.
Ako po si Gisrael Ezekiel Tulod, nakatira po sa bukid. Ang sabi po dito sa Bible ay Mateo sais nuwebe. Sabi dito po ay ganito kayo mananalangin. Ama namin sa langit, sambay, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain sa kailangan, kailangan namin sa araw na ito at wag pa, at, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kami iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan. Sige po, balik po tayo sa Mateo sais nuwebe. Sabi po dito ay ganito kayo mananalangin. Yung Ama namin sa langit, yung Ama daw natin sa langit, di po nakasabit sa mga larawan po, sa mga Diyos-Diyosan po, sa, ano, sa rebolto po. Buhay ba Diyos?
Amen!
Sambahin nawa ang pangalan mo. Pinapasamba yung pangalan ng ni, ni, ng atin ng Panginoon.
At ating Panginoon.
Di po yung mga larawan po, di po yung mga rebolto o Diyos-Diyosan. Buhay ba Diyos? Amen! Kung buhay ang Diyos, ano dapat niyang gawin?
Amen!
Sumunod o sumuway?
<laughs>
Palakpakan natin ang Diyos.
Yeah!
Ikaw nawa ang maghari sa amin. Nag-request tayo sa Panginoon na nag-request tayo sa Panginoon na siya ang hari po. Di po, di po mga larawan, di po mga Diyos-Diyosan, di po nakasabit sa mga larawan. Hindi din. Buhay ba ang Diyos?
Amen!
Palakpakan natin ng Diyos.
Sundin nawa iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Magsimba ka sa Diyos bago ka mapunta sa langit. Papunta ka sa langit, pupunta ka sa lava. Buhay ba Diyos? Sumunod, sumuway. Parang konti lang sumagot.
Pupunta ka sa laba.
Susunod, sumuway.
<laughs> Susunod.
Bigyan mo kami ng pagkain. Kailangan namin sa araw na ito. Nag- nag-request tayo sa Panginoon na bigyan tayo ng pagkain, hindi po kanin na, na panis po. Espiritu na pagkain na banal. Si Diyos lang po yung buhay na Krishna na banal.
Amen.
Hindi po mga larawan. Buhay ba Diyos?
Amen.
At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. Kung magpapa, pataw, magpatawad sila sa Diyos.
Kailangan hingi tayo ng tawad.
Buhay ba ang Diyos? Kung buhay ang Diyos, ano dapat yung gawin natin sa Diyos? Sumunod o sumaway?
Sumunod. Sumunod.
Sumunod sa utos ng Diyos.
Amen.
At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama. Nag-request tayo sa Panginoon. Huwag, ilayo mo kami sa masama. Nag-request tayo sa Panginoon. Buhay ba ang Diyos? Palakpakan natin ang Panginoon. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Maraming po salamat po sa inyo. Sa inyong lahat po. Magandang hapon po sa inyo ulit po, mga kapatid at mga magulang. Ako po pala si Giselle Sikantulod, nakatira sa Bukid. Buhay ba ang Diyos?
Amen.
Buhay ang Diyos, ano dapat yung gawin natin sa Panginoon? Susunod o sumuway? Sumunod sa utos ng Diyos. Palakpakan natin yung Panginoon. At ibibigay ko na din po kay Kuya Nero po. Palakpakan natin Panginoon.
Yan po si Ate Kel. Palakpakan po natin siya. Yan.